Ayan mga kapadyak, uso na yung ano dito, blueberries.
Blueberries.
Ayan o.
Ang dami na oh. Oh.
<laughs> Ayan yung mga pagkain ng tulala, masustansya. So ayan, nandito na kami mga kapadyak. Ang plano, si Mrs. Ano, mangunguha ng mga shells. Tapos ako naman, para hindi ako mainip, ano, nagdala ako ng pamingwit na ano, na magagamit ko para naman ano, meron akong magawa. <laughs> So ito na yung location mga kapadyak ng ano, na pupuntahan namin. Ayan, tingnan yung paligid, napakaganda. Ayan. So si Mrs. ayun, maglilibot-libot yan sa mga paligid. Tapos dito sa kabila, para kumuha siya ng ano, ng shell. Tapos ako naman, susubukan kong ano, mamingwit. Kahit na sobrang malas kong mamingwit palagi na walang kuha. <laughs> Ayan, so tingnan nyo mga kapadyak, napakaganda rito. Yan no, tingnan nyo naman. Grabe. Tapos medyo swerte kami ngayon mga kapadyak kasi nga ano, tingin ko walang tao dito. Ayan, wala nang tao. So okay na okay talaga. So dito na yung spot natin mga kapadyak. Ayan na yung bag. Tingnan nyo naman, grabe, napaka-alon. Kasi napakahangin dito ngayon. So ano, pero susubukan ko pa rin na mangisda. <laughs> Sana may mahuli tayo mga kapadyak para iprito natin yan. Dito nga pala yung mga pain natin. Oh, ayan. <clears throat> Hello mga kapadyak, sana may mahuli tayo para may pangulam. <laughs> So ayan mga kapadyak, ano, huminto muna ako sa <laughs> pangingisda. Langya. Siyempre sa ano, sa sobrang swerte natin, ayan, wala tayong nakuha kahit isa. <laughs> Grabe. May nakuha ka na be? <laughs> So ayan, dito nga pala mga kapadyak, dito banda, may ano, may tanim ng ano dito na wild na apple. So tingnan natin kung may bunga na.
Dito na banda mga kapadyak, ito. Dito tayo bumaba. Wala akong tiwala sa hagdan doon kasi nga ano, medyo baliko na. Ang taba ko pa naman. Kaya nga ano, wala akong tiwala dyan, baka bigla na maputol. Ayan. Ito yung ano, yung puno ng apple mga kapadyak. Tingnan nyo ah, may mga bunga na ito maliliit siguro. Ayan oh, meron na nga. Ayan oh. Ang liliit pa niya. <laughs> Grabe, ano pa to? Ang daming bunga sana oh. Ayan. Kaya lang hindi pa pwedeng kunin to. Maghintay pa ng ano. Pero ang dami niyang bunga. Yan, tingnan nyo mga kapadyak, meron din kaming ano dito. Ito. Anong tawag dito sa Pilipinas? Ito yung ano, yung pagka yung magtatago siya bumibilog. Yan. Tingnan nyo naman si Mrs. mga kapadyak.
Ayaw na, be. Yay.
Kusang ayaw na be. Ayan. Ayan.
Ayaw ba? Daghan ba nakuha na ko? Halupon ko na ko, be. Abis kadaghan.
Oh. Ay mga kapadyak, ito yung nakuha ni Mrs. Tingnan natin. Yan. Ganito yung itsura ng mga nakuha niya mga kapadyak. Ayan o. Tingnan niyo si Mrs. mga kapadyak.
Cool.
Ayan o. Pagod na pagod na yan. Pero ano, gusto pa rin manguha ng shell.
Mhm.
<laughs> Ang dami na niya nakuha. Pupunuin daw niya isang plastic para ano, 5 araw naming ulam.
Hindi. Mamimigay din ako sa kapitbahay.
Sarap dito mga kapadyak. Ngayon, no? Ngayon nagtanggal na ako ng ano, ng jacket kasi nga namawis na, kaya lang ano, medyo malamig pag walang jacket din. Pero ganda ng ano, paligid dito.